Ngayon, nandito ako sa farm to market road at napag-isipan at napagtripan ko na tataniman ng palay. Kasi ang daming lubak-lubak, tsaka ang sira-sira ng farm to market road namin, no? Knighthunter, ganito ang sitwasyon pag tag-ulan. Daming lubak, maputik, madulas, tsaka walang sasakyang pasok. Ang pwede lang dito is yung kalabaw, pati balsa. Tapos ang pagpalabas ng ani, ang mahal ng singil. Ganito ang sitwasyon guys pag tag-ulan. Kasi naman, nung tag-araw, papaistripan sana to. Ayusin, lalagyan ng graba, at may makinarya na magamit. Ang kaso, yung budget na panggas, nawala na parang bula. Alam ng taga-barangay kung sino yung gumalaw ng pera noon, budget ng panggas.
Oh no!
Kaya inimbestigahan nila, ini-interrogate at ini-evaluate para maibalik yung perang nawala. So on process pa lang yon. So ngayon, napag-isipan ko, napagtripan ko na tataniman ko ngayon dito. Nakita nyo guys, tinataniman ko ng palay. Kasi ang lalalim ng lubak, pwede talagang taniman ng palay. Sa napag-isipan ko. Kaya ako naman si Loko-Loko, tinaniman ko. Ako lang ang unang nakatanim nito guys. At itong farm to market road namin is wala pang pangalan, no? At saka pwede kong binyagan itong Knighthunter Road. <laughs> Okay ba? Okay ba mga hunter?
<laughs> No, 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 no.
Okay lang, lang. So guys, kung nagustuhan niyo ang video ito, please like and subscribe. At bell all na rin guys, para ma-notify kayo sa ating next videos, no? Maraming salamat ka Knighthunter.